Alright, good morning sa ating pong mga taga-subaybay. Magandang umaga po. Ngayon pong September 28, 2025 na po. Ito po ang inyong lingkod, si Kuya DannTV Vlog, ay kagigising lang. Dahil po sa ating mahabang live kagabi, may kunting talakayan, may haranahan, siyempre suportahan, kaya late ang ating gising this morning. Okay, as usual, tuwing umaga, pagkagising natin, di pa ako nagkakape. Supposed to be hindi pa. Check up muna tayo ng ating mga piniplay para sa kanilang WH as what our promise sa ating mga taga-subaybay, ating mga sinusuportahan. Chine-check natin yan kung maganda yung takbo ng ating pagpe-play sa kanila. Alright, so tingnan natin, samahan niyo ako ngayon sa studio para ma-check natin. Alright, ito na ngayon. Dito tayo sa ating mini studio, mga idol. Check natin. Uy, nagbungad sa atin dito sa isang lapi natin. Ay, ito si ano to, Elmer Moto. Okay naman, Elmer Moto, patapos na. O, nasa 60 na tayo out of 17. So, huwag natin tagalan ang mukha ni Moto, baka magalit. O, yan pa yung ating ano kagabi. Nakahang siya. Shena Vlog, alright. So, dito na rin tayo. Okay naman ang takbo niya. So, dito naman tayo sa kabila. Alright. Dito si Jomar TV91. Alright, takbo niya. Si Els Osaka, okay naman siya. Els, play natin kagabi. And nandito si Miss LC Mix. Tapos ka na, LC Mix. O, ayan o, 35 videos. O, dito, papatay na natin. Kemi Vlog PH, andito ka. Okay pa rin, tumatakbo pa rin. Ano, next. Oy, Ginaka Reborn. Nandito si Ginaka Reborn. Okay pa rin ang takbo. And of course, tuloy natin. Ito yung mga mainstay natin. Budots Queen. 94. Nasa 43 na yung tinatakbo. And Miss Disang Pinay. Alright. So, okay naman. But then, siyempre, hindi natin pwedeng <laughs> hindi makita itong mga alaga natin. Tingnan niyo siya. Naghihintay na ng kanilang rasyon. O yan. Halika rito.
Halika dito, ano? Ginger. Ginger, come here. Ayun, yung iba nando doon. Paantabay, andun si Golden. Ayan. So, ibig sabihin po niyan ay talagang naghihintay na sila kay Kuya Dan ng kanilang breakfast. Kaya hanggang dito na lang muna mga idol at papakainin muna natin sila. Okay. So, ang awat niyan, kung mayroon dyan mauunang matatapos, sila matitigil. Pero aawatin ko yan tomorrow. Hanggang sa mag-start na naman tayo ng ating live. Okay, so yan po ang kalagayan tuwing umaga. Yan po ang ating tawag dito, eksena, bagong gising. So unahin ko na silang pakainin bago po ako mag-breakfast. Dahil pag ako mag-breakfast na hindi pa yan kumakain, iisturbuhin tayo niyang mga yan. Ayan. So, thanks God. Yung may mga nararamdaman nung ako po ay nasa Bicol, pagdating ko rito, sila ay parang may mga respiratory problem. Inuubo din sila. Eh ngayon, medyo okay-okay na. Pati yung kanilang paglalagas ng mga balahibo, ngayon, recovered na. Mga nakakalbo yan, mga lods, mga nakakalbo yan, mga nauubos yan. Ito, ang ganda na ulit ng balahibo niya. Si Onion. Ayan. Okay na mga balahibo nila. So, thanks God naman at walang mga casualties. Alright, so yan ang aking update. Buhay, DannTV Vlog. So, maybe mga ilang araw na naman, babiyahe tayo. Going back to Bicol, meron tayong mahalagang sadya ron bukod doon sa aking inaayos na supposed to be bahay bakasyon na ng mga ka-YouTubers natin. Kung sakasakali lang naman, dadalaw kayo sa probinsya namin sa Bicol, meron tayong hangout. Na pwede doon kayong mag-relax. Nag-invite ba si Kuya Dan? Alright, so ganyan ating ano, daily routine kung nandito tayo sa Manila. So medyo haggard tayo because yesterday, maghapon yesterday, bago ako mag-live, ay ayun, pinuntahan ko yung brother ko galing hospital. Confined siya ng almost 3 days.
Nagkausap kami. Okay naman so far. Pero yun pa rin, siyempre. Sakit siya. Alright, so next <clears throat> step natin, next move ay magche-check tayo ng konti after my breakfast kung sino yung naka-live na naman ng mga taga-suporta natin or members natin, super chatters natin, para naman madalaw natin, masuportahan ng mga ilang oras. Then, maybe today, mayroon kaming mahalagang pupuntahan for some important matters ulit, siyempre. Hindi tayo naglalakad dito na hindi mahalaga, hindi importante. Ganun na siguro talaga yung katanda na, no? Di na masyadong going somewhere out there. Nawawala na yun, nakakatamad na. Talaga naman, sometimes talagang may pupuntahan ka, sadya talaga, kailangan, kailangan puntahan. Maski medyo mabigat sa katawan mo, pupuntahan mo kasi importante. So, ganyan ang ating mga activities. But then, sa probinsya, maganda dahil focus ang iyong gagawin sa bukid, kunting bukid. Malilibang ka ron because may mga, di ba? Puno, green, meron kang kunting pananim, nakikita mo kung paano siya mag-grow, grow up. Yan. Mas relax doon, nakakalibang doon. Alright, so, DannTV Vlog now. This morning, mag-iimis muna tayo, bagong gising from long live natin <laughs> kagabi. Mega love shoutout doon sa mga nag-participate, no? Andito naman yung mga naging huling kabahagi natin sa ating program. So, ayan, yan ang inyong mga reward. Mag-play ng inyong mga WH. So, maraming salamat din yung mga earlier guest natin. Napagsilbihan naman natin sila, na-play natin yung kanilang mga latest video. So, siyempre naman, hindi naman yan tatagal sa atin na until the end. Eh, nakaabot tayo ng 6 hours kagabi, ano? But then, okay naman dahil yung mga CPRs natin, na namumute pa rin naman. Although lumagpas siya ng 5 minutes sa regulation time. Akala ko hindi na siya mamumute. Namumute pa naman siya. Alright, so yan po ang ating, tingnan natin ulit yung mga alaga natin. Naiinip na.
Ayan. Pero hindi pa naman sila nagliligalig. Ibig sabihin, they are willing to wait their rations kasi andun na yung pagkain. Ayan na siya. Andun na yung water, andun na rin yung mga pagkain nila. Ay yung lalagyan ng pagkain. So, ibig sabihin lang po niyan ay they are willing to wait kay Kuya Dan, kay bossing nila. Yan. Kasi kagabi, okay naman yung kanilang dinner. Kaya ganyan sila ka-behave. Kung bigyan mo sila ngayon, okay lang. Kung hindi naman, tutulog na lang yan. Pero siyempre, kailangan requirements nila ng mag-almusal. Wala na silang lunch, di na sila nagla-lunch. Okay na sa kanila yung breakfast na ganito, mga ganitong oras. Then, sunod na nilang kain, gabi na. Okay? So, sanay na sila ron. Kasi pag binigyan mo sila ng lunch, asahan mo yan, hindi nila yan, masasayang ang iba kasi ang iba kukunti lang kakainin, alis natutulog na sila. So, kaya ang practice talaga nila sa feeding ay breakfast and dinner lang. Alright, so again, balik tayo kay Kuya Dan. Hanggang sa muli po, ang inyong lingkod, nag-update lang ng kanyang daily routine pag nandito tayo sa Maynila. So, pag nandoon naman tayo sa Bicol, another ano naman yung activities update para po sa ating mga taga-subaybay. Okay, mula po dito sa Maynila, Parañaque City, DannTV Vlog is now signing off. Alright, so samahan nyo. Abangan po ninyo ang ating babahaging mga susunod ng mga video updates. Alright.